Abigay kinangungunang-una na diyan.
Hindi ho mo sa daming bagabang
Mabigat gayan.
Hindi magkaintindihan. Hindi naman masyado, sakto lang.
Mabigat. Ano ka mga laman pa niya?
Hindi kang ina mga natutuka.
Ang matutuka.
Baka mamaya kay papasal eh.
Yan kami, ito'y may rehearsal. Kaya kami garni, ay, tingnan nyo naman ang kagagayakan ni Re. Kagagayakan ko. Dapat pala, Queenay, ang nakakapag-sideline din tayo. Ice candy na lang inilalagay mo.
Maglamig. Magtinda ka daw siya.
Ay, may bibili niyan. Alam ko na magagawa ako sa atin bago umalis.
Magtinda ka daw siya titing siya. Talaga namang ako'y...
Hoy, Periana, magagawa ako sa atin bago umalis. Tas, ayan, dala-dala natin yan. Sabihin mo yung nasa sa sasakyan. O kung gusto mo, dalhin mo na rin sa loob ng studio. Nako, ay. Tingnan niyo naman ang kagagayakan ko. Hindi ko na natanggal itong nasa sa ulo ko. O, diga? Yan po si Queenee Mercado. Wala <laughs> yung kaarte-arte sa katawan. <laughs> Willing niyang magtinda ng yelo, ng ice candy. Papunta po kami sa tayo, Cornerstone Studio. Yan, nakaganto kami. Pero diretso na kaming uwi ng Batangas. Kaya dala-dala namin yan. Kapag napunta kami dito, syempre, nasa sasakyan, may dalang pagkain. Para malamig-lamig or mainit-init. Kapag may dala kaming kanin o pang-ulam, para mainit-init yung aming dalang pagkain. Ayan na siya ngayon. Nagpapaganda na. <laughs>
Nagpapaganda baka gaganda pa.
Yes.